Yung first 20 minutes. <laughs> At sa magandang morning na naman sa atin, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. Rest back tayo, no? Ayan si Kananay. Tumatawid sa obstacle course, BHIS TV. <laughs> Wala pa si Bro JJ, no? Matinip ni Bro JJ, one week na niyang hinaharvestan tong spot natin dito sa Kandating, no? Ayan, so babalik lang kami ni Kananay, no? After a few days. Ayan, kata-touchdown lang natin.
Oh, what happened to the pwesto?
Bumabaw yung tubig, no? Ayan, sabi ni Bro JJ. Ay, may mga nadaanan tayo, mga fisherman na electric fishing. Sana hindi tayo daanan. So set up lang kami para hindi daanan tong ating spot na mga katoto. Pero mahaba naman to at maluwag. Stay tuned po muna. Okay, all set na tayo, no, guys? May nakataw na tayong dalawa, si Lolo at saka itong ating si Mega Tautaw. Ayan, naka-harvest ulit tayo ngayon. So nagbalita si Bro JJ kahapon, no? Lalaki daw nung napakawala niya, halos nataranta sa pagbabalita. <laughs> Pero daw 15 ang napakawala niyang plapla. So bumabaw nga yung spot, no? Gaya ng sinabi niya. Tingnan natin kung makakasakote pa tayo. Okay, first cuts na agad tayo. Ayan, double kill, double cuts. Shout out Papa Ryan. <laughs> And dito naman kami mga harvest. Ayan naman si Lolo. Yung isa ay small. Pakawalan natin tong small. Si Bro JJ daw kahapon, no? 15. Kanya napawalang plapla. Ina! Si Lolo, Papa Ryan. Ayan na agad. Hindi mo nang mainip, Papa Ryan. Sinusungkit yung isda. Ayan naman si Tautaw. Ano tayo sa paguran portion, guys. Welcome to another edition ng Panunungkit over there. Dalawa ng dalawa lang naman, Papa Ryan. <laughs> Pipili tayo ng ano, no? Yung mga ikmal, pawalan lang natin, no? Ayan si Lolo over there. Dalawa ng dalawa lagi, Papa Ryan. <laughs> Mga ikmal, pawalan natin.
Mga ikmol, ikmol.
Pili tayo ng mga sinasabi ni Bro JJ na plapla. Kung nasa nagawin mga plapla, I don't know. Papalapitin na lang natin. Another edition ng panunungkit. Sungkit lang ng sungkit. Eka nga ni Bro JJ. Ay, ikmal na naman. Pang-raise pa sila. Wala pa yung mga inahin.
So, shoutout na rin natin si Kuya Tony Castro. Kuya Tony, mukhang hindi kami makakarating dyan. Dito pa lang ay harvest na. Harvest na ng mga itmol-itmol. <laughs> Sama niya ang kanyang super backup na si Manny Di Macali. Yan, siyempre, shoutout na rin natin, Paring Mel. Pre, pag dumating yung sa iyong papa, dalhin natin dito para pagurin natin. Itong spot na ika nga, no need mo ng ano, magpakagaling. So wala lang si Paring Vic, kung hindi, sasakuhin niyo itong mga pandaing na to. So free kayo, wala si Paring Vic. Welcome to Panungkit Edition. Kabentahan lang. Pagkalagay pala ng mga pamingwit, tira na sila. Hindi lang sila basta gutom, sila'y gutom na gutom. Nanay Betchay TV, no? Nasa may gawi siya ng ano, mahunting siya ng plapla. Ayun, ayaw niya dito sa malilim at siya'y dala na sa mga higad. Tigil ang lubay sila. Lagi. Ito sawa. Makasawa kayo. Lumalapag na yung mga pamingwit. Ayan. Kaliwa't kanan. Ang dami itmol. Ayan, may mga tinatangay ng water lily mula doon sa mga fisherman natin, mga ano, no? Mga nag-electric fishing, ay, mga huli natin pag tumalon, wala nang bawi-bawi. <laughs> Sa kapal ng isda, hindi ka na nanghihinayang almost. Ayan. Wala lang si Paring Vic, hindi, yari ito mga itmol na to. Tinatangay na ng mga electric fishing, yung mga water lily over there. Konti pa lang naman, guys. Si Bro JJ dumating na, no? Na-late siya ng 1 minute. Ano na yung pain? Sige, kain, kain pa rin kayo. Unlimited. Ayan na. Sabay-sabay na ang mga itmol-itmol.
Aduh, aduh.
Huli parehas. Ano, mapuro mga pakawala eh. Tingnan natin yung kay Lolo. Gaano siya kalaki. Ah, mahilab-hilab yung kay Lolo. Pwede lang i-save. Huli natin yan. Crossover natin si Bro JJ. Ang gugulo na, Jay. Ang gulo sa pamahalaan, si Katoto. Si Kananay, ma-harvest na rin dun sa kabila. Nagka-cluster-cluster na kami. Ito lang, hindi na natin i-spell yung cluster. Sabit-sabit na lang. Siyempre guys, madagul daw, sabi ni Brad JJ. Ang liwalo nito guys, the biggest puyo ever sa kasaysayan ng kasaysayan. Ala ko plapla, yung pala martiriko lang o yung puyo, liwalo. Maglalaway dito ang asawa ni Kananay, BHS TV, si Emil. Problema, walang malalaki na, Jay. <laughs> Wala pa yung mga mamaw, puro mga baby pa lang iba. Wala pa yung mga alimaw. Merong alimaw, janitor pa ni Jay. Nukar-nukar niya mga paras, Jay. Nasa gilid ka na, Lolo. Bakit? Ah, huli na si Lolo pala eh. Kaya nasa gilid eh. Sumabit pa. Yun lang. Nasa gilid na siya, no? Nakakataranta. Yung first 20 minutes. <laughs> Sungkitin mo na sungkitin, Bro JJ. Sungkit lang ng sungkit, bro. Bro Jay. Sungkitin ng sungkitin yung mga malalaki na yan, Jay. Ay, sumasabit yung taas. Suno gilid, Jay. So guys, dito maganda kasama si Pareng Vic. Siguradong walang hinto yung kakasigaw yun. <laughs> Kaganito yung paghuhulihan. At malamang isako niya yung mga isda dito. Bilisan lang ng hulihan. Ay, malito. Balik ka muna sa mama mo.
Kan natataranta, Bro JJ. Tataranta pa si Bro JJ. Ay, sumabit pa sa isa nating bingwit. Ka dito, huwag mo nang nananabit ng kapwa mo bingwit. Abala ka eh. Si Bro JJ, nangangataranta na daw. Bro J, huwag ka matataranta, Bro J. Andiyan lang sa gilid-gilid ang mga isda. No need mo nang magpakapagod, Jay. Puno na yung ating cooler. <laughs> Papa Ryan. <laughs> Malamang iwanan ni Papa Ryan ang kanyang ano, ang kanyang catering. <laughs> Ryan, huwag kang bumibiwas sa cater, ha. Marami pa to. Abutan mo pa. Malamang i-cancel ni Papa Ryan yung ano, <laughs> cater niya. <laughs> Sinusungkit lang, Papa Ryan. Kapal ng isda. Itang nandin ni maragul, Jay, ni malati ya mu, Jay. Tana, Jay. Ay, roho ya pa mu, Jay. Ay, nabalag. Roho ya, Jay. Kala ko tilapia ng malaki. Ay, nilapitan na tayo ng mga roho. Yari tayo dito. Yung mga tayong roho. Umuwi ka sa inyo. Yun, pumupulay, Joe. Malaki to, Joe. Uy, nalaglag. Ganda ng takbo. Ganda ng takbo, Jay. Tumataginis lang, Jay. Yun, yun pa isa.
Yun, bumalik.
Hindi, isa to. Di yung isa yung malaki.
Ah, bumalik. Di ba bumalik?
Hindi, yung isa yung malaki. Yung takbong gano'n na maganda, Jay. Takbong Marlboro. Mas malaki yung nakawala, guys. Diyan lang sila sa gilid-gilid. Mga ganun, basta't ganun yung takbo ng palutang, siguradong malaki siya eh. Paano naman, Jay? Ay, small ito. Yun, nakawala na. Ay, Jay, nandun pa rin. Pareng Vic, gayak mo yung banyera, mananawa ka ngayon. Pareng Vic! Panis yung <laughs> kinuryente mo ngayon. Ang bigat-bigat ng pinapasan ng battery. Ako dito yung manunungkit lang. Yabangan mo ko nung isang araw, ha? Yan, pre, dito, pre. <laughs> Hindi ka na bibitbit ng aparato, pre. Susungkit ka na lang ng isda. Ayun na. Small, small.
Color. Sasali mo na ako.
Mga panagkas la, bro. Jay, sungkit na ng sungkit. Palbog-palbog na ganun, Jay. Yan na naman, Jay.
Ah, bumaba ka rin eh!
Ayan.
Gabi.
Pre, dito! Tingnan si Paring Vic.
Marami din.
Mangunguryente ka, pre. Di mo na kailangan manguryente, pre. Magdala ka ng sako, pre. Pre, hindi mo na kailangan, pre. Dito sa bingwit lang, pre. No need mo na yung kuryente mo. Itupi mo yung kuryente mo, pre. <laughs> Paring Vic, kaya siguro nagdala ng pangkuryente. Di niya alam, sinusungkit yung isda dito. Pre, mabigat pa yung baterya mo, pre. Dito, manungkit ka na lang. Sinusungkit nga na isda dito, pre.
Wa pin eh.
<laughs>
Kahit malayo mo kung napakasarap. Basta diretso mo lang ika yan. Makikita mo ika sila doon. Makikita mo ika yung motor.
Ay, sumingit na naman yung roho na naman na to. Sabihin, kukunin mo pa to, pre.
Di ba?
Roho.
Hindi, pre.
Ha?
Menos grass, menos ano na yan.
Eh, si Pare Vic, oh, pinapakuha na rin to mga roho. Manigas ka, pre, pawalan natin, lumalaki yan.
Kanya naman karami. Makakapagantay yung kapagagawa ni utol mo, pinabili ko pa lang ng pyesa, tanghali na.
Ano ba yung pinagagawa niyo?
Yung mga estante. Ayos lang nakabili siya.
Pwede naman bukas yung gamit.
Oo, pwede naman bukas yun. Bahala siya magantay dun.
Huwag kang kukuha na maliit, pre, ha. Pinagbabawal ko yung paghuhuli ng maliliit, pre. Kabilin-bilinan ko.
Walang problema, pre. Wala namang maliliit ako kukunin ngayon. Puro malalaki trip ko, layo na yan.
<laughs> Ina. Ay, small. Eh, pa isa.
Pero kung ako kukuha dyan, kukunin ko lahat yan. Daming daing.
Eh, sabay-sabay pa, beng.
Ay, susuli ko pala yung motor ni utol mo. Tapos magpapaluto ko kay nanay ng... May baon ba kayong kanin? Bukas na natin kako gawin.
Walang kukuha ng maliliit, pre, ha?
Papalit kami ng motor. Hindi, pre, makukuryente ko.
Bawal humuli ng maliliit. Kang ang huhuli ng maliliit yan, ha? Pinagbabawal ko yung paghuli ng maliliit, pre.
Wala naman masama dito manghuhuli ng maliit. May nahuhuli ko ng malaki. Sila dun, luto na.
Ay, isa kang ano, henyo. Na.
Tina. Tinakbo Marlboro. Mall siguro.
Eh.
Kayong tinakbo na Jay.
Ganun lang pala.
Guys, tama-tama. Dito si Pareng Vic, no? Pauwi muna natin yung unang set ng ating huli. Wala na tayong paglalagyan sa cooler. <laughs> Eh, dala-dala. <laughs> Ang kuryente daw siya. Sabi ko, hindi mo naman kailangan ng kuryente dito. Ay, natin na isa natin. Wait lang, nagpapahid pa ako, guys.
Ano yun?
Isda. Yeah. Ay, mall ka lang pala.
Ang Dragon Ball ang kailangan ko.
Go to your mama.
Wala na yung kagat nila ko dito.
Malaki.
Kung gagamit ka pa ng kuryente dito, pre, mapapagod ka lang.
Labis pala dito, focus.
O, isa ko.
Lala.
Hindi na lang natin sa ako, pre, ha?
Okay.
Yung isda. Okay, sungkit na lang. Sungkit, bra, JJ. Hey! Come to Papa. Jackpot buririt ni Jay. Tana, Jay. Maragulya ni Jay.
Garbage.
Malaki to, Jay. <laughs> Sa pisngi, Jay. Hindi, sa bibig. Sa pisngi. Sungkit, bra, JJ. Sungkit lang to the max.